Nakilala mo kay Dine eh, sa ating vlog. <laughs> Lebron. Oh. Wow. Wow, Ulam. <laughs> Ikaw. What's your name? <laughs> Dave. Dave. Makoy. Kayla. Zel. Mark Jason. Nawama <laughs> okay na ako. Ako po yung nagbibidyo ay si Kamala. Sino naman? Nala. Ikaw muna. Tapos dobi ito Okay. Yay. Okay. Oh, Take 2. Take 2 sa prank. Ako ang referee, ako ang referee. Okay, hindi ko Walang iyakan yan ha, walang iyakan. mukhaan. Wala ka, mukhaan. Hindi tayo, para kita natin yung mga followers natin. Yan guys, supportive. Supportive followers. Charles. Ay, wala kang okay. iyakan okay. mo. Oh, wala kang iyakan okay. na kaan. Okay. Game. Wait, wait. Game. Ito na guys. Round 2.

Niya guys pero ito okay na okay pa guys ari guys masama rin. yo O, next naman next next Level 3 na! Oh! Okay. Ang galing okay. di mababat uh, pa. eh. O, sino na? Oh, sino na? Jab-jab <laughs> <-yob -yob. laughs> Jab <-yob> lang! Gagano? pa Okay! mo ka, ha Wow! Wala ba? Sa unsan? Hindi. Ano ba ang magaling video ni Mikay, Bundok? Yan guys. Ang ganda ng view. I love the view. Yan. Yan po guys. Yung paligid namin. Yan. Puro puno. Yan. Mag-acting na nalang kaya. Tayo ngayon. Yan. Puro bahay-bahay na yan. Puro bahay-bahay na yan. Puro bahay-bahay na yan. Meron na lang. Meron na lang. Meron na lang. Meron na lang. Meron pag round, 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 din. round, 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 yan. round, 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 3. round, kanina round, yung round, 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 3 round, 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 round,

May kakalating oras pa. <laughs> oh, O, na-raod na Tama na. Hindi pa. O, na-raod oh, na pa. May kakalating oras yun na tapos. O, kalma. Tama na, no. O. O. Lawet, lawet. Lawet sa bunutan mo. Sibaw. O. Layaw ko. Ako malaman. Sayang hindi na videohan. Ayun, no na pagka. O, tayo na 给俺个。